Sa ikapitong gabi ng simbang gabi, tahimik na naglalakad si Nalyn papunta sa simbahan. Hindi tulad ng mga nakaraang gabi, parang may bumabagabag sa kanya. Simula nang magbukas si Alfred tungkol sa kanyang nakaraan, hindi niya maiwasang magtanong sa sarili. Bakit tila lalo akong naaakit sa kanya? Ito ba'y simpleng malasakit o may mas malalim pa? Pagdating niya sa simbahan, nakita niyang naroon si Alfred. Ngunit hindi tulad ng dati, hindi ito nakangiti. May kung anong bigat sa kilos nito habang nakatingin sa mga kandilang nakasindi malapit sa altar. Nalyn, bati ni Alfred nang makita siya. Pilit itong ngumiti, ngunit halata ang lungkot sa likod nito. Alfred, may nangyari ba? Tanong ni Nalyn, halatang nag-aalala. Sandaling tumahimik si Alfred bago sumagot. Wala naman. Pero may mga gabi talaga na hindi mo maiiwasang tanungin ang sarili kung kaya mo pa bang magpatuloy. Hindi sumagot si Nalyn. Hinayaan niyang si Alfred ang magpatuloy dahil alam niyang may gustong sabihin ang binata. Ang Pasko, Nalyn, dati, isa itong selebrasyon ng lahat ng bagay na maganda. Pero habang tumatagal, parang nagiging paalala na lang ito ng mga bagay na nawala. Aniya, ang mga matay nakatingin pa rin sa mga kandila. Naramdaman ni Nalyn ang pamilyar na kirot sa puso niya. Hindi ba't kaya tayo nandito gabi-gabi ay para hanapin muli ang kahulugan ng mga bagay na iyon? Tanong niya, pilit na binibigyan ng lakas ng loob si Alfred. Napatingin si Alfred sa kanya at sa unang pagkakataon, napansin niyang parang may sarili ring bigat ang mga mata ni Nalyn. Ikaw, Nalyn, tanong niya bigla. Anong hinahanap mo rito? Parang gabi-gabi, alam ko na ang mga sagot ko. Pero ikaw, hindi mo pa nasasabi kung bakit ka narito. Natigilan si Nalyn. Hindi niya inasahang babalik sa kanya ang tanong na iyon. Sandaling tumingin siya sa malayo, sa mga ilaw ng parol na kumikislap sa paligid, bago siya nagsalita. Hinahanap ko ang sarili ko, Alfred. Pag-amin niya. Maraming taon na akong nagtatago sa likod ng pagiging malakas. Pero ang totoo, hindi ko na alam kung sino pa ako. Ang mga alaala ko, ang mga pangarap ko, lahat ng iyon, parang nawala nang mawala si Papa. Kaya ako narito, umaasang maibabalik ko ang mga iyon.
Tahimik si Alfred habang pinapakinggan ang mga salita ni Nalyn. Ang bawat salita ay tila salamin ng sariling mga hinanakit at paghahanap. "Alam mo, Nalyn," sabi niya matapos ang ilang sandali. "Akala ko, ako lang ang nakakaranas ng ganito. Pero ngayong naririnig kita, mas lalo kong nararamdaman na hindi pala ako nag-iisa." Ngumiti si Nalyn at sa pagkakataong iyon, parang gumaan ang kanyang pakiramdam. "Siguro kaya tayo nagtagpo, Alfred," sabi niya, "para ipaalala sa isa't isa na hindi natin kailangang maglakad ng mag-isa." Nagpalit ang usapan nila ng mas magaan na tono habang naghihintay ng simula ng misa. Ngunit sa likod ng kanilang mga ngiti at kwentuhan, parehong alam ng dalawa na may malalim na sugat pa rin silang dinadala. Habang bumubulong ng dasal si Nalyn sa misa, bigla niyang naramdaman ang malamig na kamay ni Alfred na bahagyang humawak sa kanya. Napatingin siya, ngunit hindi ito nagsalita. Sa halip, ngumiti ito. Isang ngiti na nagsasabing, "Salamat, narito ka." Sa gabing iyon, habang ang kampana ay muling tumunog bilang tanda ng pagtatapos ng misa, parehong tahimik na naglakad palabas ang dalawa. Ngunit sa bawat hakbang, ramdam nila na unti-unting nagiging mas malinaw ang kanilang mga tanong. At marahil, unti-unti ring lumalapit ang sagot.